Nung oras dahil sa karamdaman.
Vlog. Nag-vlog. Nag-vlog.
Bro, di ba kami mag... Nag-ano lang, picture lang bro. Nag, nag, ano lang kami, nag-documentary bro.
Ako nag-vlog. Content creator.
Kasi hindi umulan.
one hundred, one hundred uh, subscribers pa lang po kami sa YouTube. Naka-subscribe, baka di ka pa nakasubscribe sa amin.
Pa-subscribe na lang.
Ako nga po pala si ano, ay ang probinsyano, ito po si ano, Alfie T V.
Ako naman po si Dog Pinabigyan ko.
Ano, pasalubong, ang ganda, nakapulo. Tapos tingnan nyo yung ano, yung pantalon, naka-jog yan. You know. <laughs> Iba pa rin.
Iba yung nahahawakan mo, Kuya Rene.
Iba. Iba pa rin ako.
Yung...
<laughs>
Di ba yung jag?
Umirang kamay ito.
Di ba yan? Levi's yan. Ito?
Iba yung nahahawakan mo.
Parang, kahit parang kahit tulog, malaki pa din na.
Ayan mga kalangga. At maya-maya rin po ay sabi nga ni Tatay Rizal.
Pati kahit tulog,
So, <clears throat> ngayon po, hinintay lang po natin ang paglabas, ang pagbuhat po sa labi ni Nanay Maring at uh, ngayon din po ay paalis na rin.
Tingnan mo doon. Oh. Yun oh, kuya.
Bro, ano yan?
Bro.
Vlogger ka?
Hmm.
Mahihain kami bro sa camera.
Bro,
Hindi kami sanay dyan. Na, tapos nalaglag dito.
nahiya siya. Ay, ganyan talaga bro yung kwan, yung kwan, oh.
Ikaw, tatanong siya.
Grabe.
Ikaw kuya, may plano ka ba na bumalik doon? Sa Bukidnon?
Ha?
Sama-sama tayo.
Siyempre, wala ako talaga kahit saan ako, kahit saan ako pwede ako.
Interview mo siya. Hmm.
Uh, pwede, pwede naman tayo magkwan na.
Bro, bawal mag-interview ngayon.
Hmm.
Uh, pwede tayo doon. No? Ayun na, paalis na sila.
Hmm.
Kinukuha na po yung mga labi. Hindi. Naakyat na po yung totoo na talaga to.
Ikaw may sasakay. Saan kayo sasakay?
Totoo na na
Sige, isa sa likod ko, pwede.
ayan po at uh, bubuhatin na.
Dito tayo.
Nakakatuwa naman po mga kalangga dahil uh, ngayon uh, si Kwan lang po ang wala talaga dito, si Kuya Regan lang. At na, nabuo po ngayon yung uh, Raw Boys. Ayan. Ito lang po ang kuwan natin kay Langga, ano, sana sa bagay sa una lang po siya masasaktan yan at uh, alam kong darating ang panahon na makakamove on din si Langga. Ganda na no. <laughs> Aba ngayon po ano, uh, nag-aambon, pumapatak yung pumapatak yung ulan sa ngayon. At uh, hintayin po natin yung paglabas ng labi ni Nanay Maring. Sa ngayon po ano, hindi po natin na uh, nakikita si Langga Reychelle. At alam ko uh, sa oras na ito doon niya nararamdaman na yung sakit ng kanyang kalooban dahil yung uh, kasama niya palagi nag-alaga sa kanya. Ayun, ihatid na sa huling hantungan. Abangan nyo po yung paglabas na ng labi at uh, titingnan po natin si Langga Reychelle.
Ngayon po yung mga pamilya na ang nandun sa loob. Yung mga kasama natin. Ayun na.
Saan ka, Kuya Mar? Magmotor ka?
Motor na lang ako. Ayan, kinukuha na po yung mga ginamit sa lamay. Ayan, sinasakay na. Ay, hindi po siguro dito isasakay si Nanay Maring. Ay, dito po isasakay si Nanay Maring. Ay, yun pala. Yun po yung uh, sasakyan ng mga ginamit na mga bulaklak, mga ilaw. Doon po pala isasakay. At ang sasakyan po pala ni Nanay ng uh, bangkay ay yun. Mm-hmm.
Wala akong sombrero. Hmm? Kuha akong sombrero han. Sa motor.
Hmm?
Hmm?
Sige na. Sige na. Ngayon pa lang po ay mararana, mararamdaman mo na yung lungkot, ano, itong, uh, ayan na, uh, it, kasi ayan na, kinuha na po yung mga bulaklak, at yung mga bulaklak na yan, yun na lang ang tanging kasama ni uh, Nanay Maring sa kanyang uh, huling hantungan. Ayan, at uh, ito po yung sasakyan. Ayun na po, inilalabas na mga kalangga. Ayan, ilalabas, nilalabas na po yung uh, labi. At uh, medyo ma medyo sikip po yan doon. Ayan na, nilalabas na. Yan na yung uh, masakit na sa pakiramdam ng namatayan, yung ilalabas na sa kanyang uh, bahay. Ayan po, nandyan na, palabas na. At uh, <clears throat> grabe, nakakalungkot po mga kalangga, no, sa pakiramdam ngayon. <clears throat> Parang nararamdaman ko ngayon yung uh, nararamdaman ni Langga Reychelle, 'di ba? Sikip po sa pinto, ano, halos hindi makalabas. Ayun, nakalabas na po. Ngayon, uh, si ayun, may nabasag pa. Ayan na po yung <clears throat> ayan. <clears throat> Ayan na. Dito sila sasakay si Reychelle, ayan na.
Diretso na.
Opo, diretso na po tayo. <clears throat> Huwag na tayong uh, <clears throat> lilingon. Diretso na po tayo doon. So ngayon po doon na po tayo uh, magkita-kita. Ayan, at uh, magmamotor na po tayo ngayon.
Payong pala, Kuya Alex. Payong pala.
So ngayon po tapos na yung uh, libing at uh, ito nandito na tayo sa bahay. Ayan. Medyo may kalungkutan pero walang magagawa. Ano po. Andito yung uh, Roboys. Siyempre, kompleto po. Si Kuya Regan lang ang wala dito. Ayan si Langga Rochelle. Nasa kanto.
Wala pa akong tanong. Suma, may mga, dami mo nang sagot. Wala pa akong tanong eh. Oo, nag-ano pa lang ako, nag-bro, um, ano ba?
Iba pa rin kasi pag si Nanay Marie.
Wala pa nga. Ang bilis talaga bro.
Diba? Although nandiyan naman sila Rachel, sila ano, pero iba pa rin pag si Nanay Marie.
Ang galing-galing ni bro. Wala pa akong tanong, may sagot na siya.
Sanay kaming ganun.
Kaya mag-ingat po kayo sa kanya pag-asawa mo kasi hindi ka pa nagtatanong, sasagutin mo.
Kaya, kumusta?
Kaya nabulibol sa kanya. Siguro nung
Kumusta ang buhay?
Okay lang.
nag-aaral pa siya talagang varsity to.
Pangalagaan natin ang ating kalusugan.
Ah, valedictorian to, valedictorian.
Ikaw din, pangalagaan mo ang sarili mo.
Ha?
Mahirap.
Saliktorian, salik.
Mahirap, magkasakit.
Saliktorian. Grabe. Iba naman yung valedictorian sa saliktorian.
Di pa natin naorasan pero nung oras na dahil sa karamdaman.
Nag-vlog. Nag-vlog. Nag-vlog.
Bro, di ba kayo nag-ano lang, picture lang bro. Nag, ano lang kami, nag-documentary bro.
Ako nag-vlog.
<laughs>
Documentary. Siyempre hanap buhay natin
Kasi,
Yan yan.
ito, tol.
Mga kalangga, thankful pa rin kasi naging maayos yung
At pagpapasko namin. Hindi po.
pag nag-documentary
Ano lang po kami, mga malilit lang po kami na mga content creator.
ano, uh, libing. Kasi hindi umulan.
one hundred, hundred uh, subscribers pa lang po kami sa YouTube. Nakasubscribe, baka di ka pa nakasubscribe sa amin.
subscribe na.
Ako nga po pala si, ano, ay ang probinsyano, ito po si, ano, Alfie T V.
Ako naman po si Dog Bro. Teka, ano ka? Teka, Kawasaki ka?
Grabe si Toto, dinalhan ng kanyang chicks ng ano, pasalubong, ang ganda, nakapulo. Tapos tingnan nyo yung ano, yung pantalon, naka-jog yan, you know. <laughs> Iba pa rin.
Iba yung nahahawakan mo, Kuya Rene.
Iba, iba pa rin ako.
Hindi ba yung jag?
May, umirang kamay ito.
Levi's yan. Levi's yan. Ito?
Iba yung nahahawakan mo.
Parang, kahit parang kahit tulog, malaki pa din na.
Yung mga paka nyo.
Yan mga kalangga.
Para na kayong
Maya-maya rin po, ay sabi nga ni Tatay Rizal, eh maya-maya maramdaman nila yung kalungkutan talaga kasi alis na rin po kami lahat.
Pwede, kahit tulog, laki pala. Naunahan pa nga kita, ako nakahawak na.
Ay, di bro.
Alis yung mga tao, sila na lang po dito. Ganun. Yan talaga ang buhay. Mauna-una lang, pero magkikita-kita pa rin tayo sa panibagong buhay, sa kabilang buhay.
Sana meron ganun.
Meron, meron ganun. Meron ganun.
Wala pa nakapagsabi bro eh.
Meron, magtiwala ka lang. Iba yung pangako ng Diyos kaysa sa, sa plano din natin.
Ha? Oo nga eh.
Meron yan.
Hmm. Kuwan lang, basta diretso lang kasi sa totoo hindi pa natin alam kung talagang uh, totoong ganun, di ba?
Kita-kita rin tayo doon.
Talaga.
Sa abang buhay pa tayo, gawin natin yung kabutihan sa kapwa, di ba? Ganun lang.
Hmm. Ganun lang. Una-unahan lang yan.
Opo. Pero magkikita at magkikita pa rin tayo.
Eh, hindi mo alam, baka nandyan lang yun sa tabi-tabi, di ba?
Oo, malay natin.
Kasi hindi pa yun, nandito pa, nandito pa rin yun.
Mm. Laban lang po, no?
Hmm. Ito na po ang sitwasyon ngayon ng uh, pagkatapos ng uh, living lahat. Ito na.
Binili ko rin, kinuha ko rin. Kasi hindi man sa, hindi man, wala man laman ang bangko yung binalik ko.
Ay,
Uy, vlogger din siya?
balik talaga natin. Vlogger din ko, sir. Ha?
Vlogger ka rin?
<laughs> Nag-aaral pa lang ako, bro.
Nag-aaral, nag-aaral, nag-aaral. An- anong year ka na?
Oo. Ha?
Anong year?
Yan nga pinag-aaralan ko pa kung saan ako lalagay ko anong year eh.
Ah, pwede kang mag-yearly.
Hmm. Ah, oh, yun.
Oh, kasi kung hindi pa, mag-yearly ka na lang. Kasi pag sinabing yearly, taon-taon yan, hindi buwan-buwan.
<laughs> Mm-mm.
Oh, ikaw bro, gusto mo mag-monthly? Buwan-buwan yun.
Ano lang ako?
Uh, Daily.
Ayan po mga kalangga, ano. Siyempre kapag sama-sama yung mga tropa, yun hindi mawala po talaga yung mga pagbibideo dahil yun talaga yung hanap buhay. At uh, si Langga Reychelle, ayan. Mm. At ayun doon si Dodong.
Masaya tayo, pero may
Ano po ang gusto niyo po ate? Direkta na po or Google Drive? Yung kunwari po, lahat po ng mga picture, kaya po sa inyo
Nanay Marie.
Sunday? Sunday or Sunday?
Kasi po sa Google Drive po mga Pero depende po sa inyo kung Google Drive
Sunday.
Ano yung something
or
Seven star na ngayon. Seven star hotel.
Drive na lang para
Like, U S A, California, Canada,
Google Drive na lang. California.
U S A, California.
California.
Daet U S A California po mga kalangga. Abangan niyo po yan.
Seven Seven star uh, international hotel.
Sa seven star. seven star hotel. International hotel mga kalangga. Abangan niyo po yan mga kalangga. Dahil uso na ngayon mga kalangga, yung dating uh, dating mga ano, dating uh, alam ko sa sa seven star dati. Uh, five star hotel, uh, five star hotel, international hotel. Dati kasi yung mga service doon, yung mga yung masahe ka, o ka, hinahanap ka.
Yun na yun. Kung ano na yung binayaran mo mo. Kain ka muna, sir.
Oh. Kabayo na.
Hindi na. Hindi na. Ikaw kukuha ng sasakyan mo, bibili ka ko.
Okay po, abangan nyo po yung ating upload ngayon mga kalangga. Maraming salamat po sa lahat. At uh, dito po ano, merong uh, konting kainan uh, bago umuwi ano na po, kasi galing pa lang sa sementeryo.
Hindi.
Do, merinda do.
Ayan.
Hindi, hindi. Ito lang. Dati kasing ano, dati kasing sixty-nine, ngayon
Ayan, merienda na muna si Dodong.
balita ko, dinagdagan pa. Pero lagi natin yung ano ngayon, sixty-nine tuloy.
Si Langga parang hindi makakain. Ayan, nakaupo siya.
Siyempre, at nakita niyo, narinig yung sabi doon tayo sa
Nakakalakad ka. Lalaki lang yung
seven
hindi. Laki ng maga.
uh,
Inano ko yung yung
Hindi ganyan talaga yan, natural yan.
wala mo
Pinadiliman ko pa ngayon eh. Pinakamadilim na yan. Pag ganyan-ganyan na, alam ko na.
Walang ganang kumain si Langga. Busog daw. Ayan. Okay po, hanggang dito na lang.
Yung pinunta natin
<clears throat>
Oh, meron doon.
papilitan.
O, mga agta doon.
Meron
Na!
Wala na,
doon.
Taga ako eh.
tinanggal na nila. Tinanggal na nila, tinanggal na nila tradisyon nun.
Wala na.
Mm.
Sa mga katutubo lang.
Kasi nga, ano na sila,
Ah, katutubo sa
Exclusive.
illiterate na sila.
katutubo lang.
Na ano sila, na colonize na, na colonize
Pero kung
Paano kung hindi ka katutubo?
na.
hindi, kung hindi ka katutubo at gusto mo yung
Hindi
Kumbaga na immunize na sila ba?
babae, mabayad ka.
na pili sa kanila yung bata pa mag
Kasi tumira ako, tumira ako doon sa Iriga.
Pero pag uh, ano, oh, wala nang ganun.
Wala akong bayad. Mm.
May mga agta
Tiyo!
Meron.
talaga doon.
Dati mara- meron mga ganun.
Mm.
Chat muna tayo, Tiyo! Tagay! Tagay, Tiyo! Tiyo! May binili na ako dito!
May kalamansi na.
Nagagalit yung apo niyan.
Ang kulit no. Ha?
Nagagalit yung apo. Tiyo! Tayo na! Tagay muna tayo! Oh, yan na, yan na. Ayan, may dalang lagari.
Yun na yun.
Oh.
Yung bata?
Oh. Kasi tawagin mo yung si lolo niya na magtagay.
Sige, sige, tawag yun.
Tiyo! Ito na, kunin ko na yung ano, isang baso.
Nagalit.
Ah, ito na, kunin ko na yung ano. Tiyo!
Hmm, hala ka. Hala ka, lalagarin ka na yan.
Ay, wag.
Mm.
Tiyo! Kunin ko na isang baso. Ito si Tiyo, oh.
Oh!
Yan, si Tiyo, kaya kausap ko.
Ako.
Sino ba yun?
O sige, ano tayo?
Ah, ito.
Inumin na?
Ayun, tara, inom tayo. Tara. Tara, inom tayo.
Mm. Ay.
May nagalit pati.
Tiyo! Eh, halika na, Tiyo. Sige na. Eh, ayun.
Kala, ban- bantay pala yan, bantay pala yan si
Ah, ang
Bantay
Lolo
ayos no,
yan.
niya.
ayos no.
Ayaw pa inumin.
Ano siya sa ano niya? Talagang hindi makakaligtas ang lolo niya. Kaya maganda nga po.
Minsan, ganyan. Sige, subukan mo. <laughs> Parang to.
Ano,
Stricto siya, no?
Oo.
ano siya, yun ang magandang kasama-kasama na po. Talagang walang ligtas. Ate Glay, hiramin mo muna siya, bantay kay Alex.
Ayaw pa inumin.
Pag may nagaya.
Bantay mo si Alex.
O, di ba? Alex, inom tayo. Nasugod na siya. Nasugod na siya, may karit.
Tiyo, labas ko na yung baso. Tiyo, dito yung baso.
Bantay talaga siya, bantay. Yan pa talaga yung interview mo. Yan pa talaga yung interview. Yan pa talaga yung interview mo.